Ang video na ito, mga kaubayan, ay kararating ko lamang po dito sa Castillo, Zambales. Habang ako po ay naglalakad at papunta po ako sa aking gagamutin na pasyente. Dito po sa madadaanan ko, mga kaubayan, ay ito po yung pakpaklawin, no? Pakpaklawin po, mga kaubayan, ayan po. Yung pakpaklawin na yan, mga kaubayan, eto, ayan po yung napakabisa po na panggamot sa mga bukol. Yung pakpaklawin na yan, napakarami po, mga kaubayan, no? Kaya lang po, medyo mag-antay-antay po tayo kung may lalapit po sa atin at manghingi po ako kasi nakabakod po ito, mga kaubayan, no? Nakabakod po yan, hindi natin pwedeng pasukin at manghingi po tayo ng pakpaklawin. Napakarami pong pakpaklawin, no? Ayan po, mga kaubayan. Naku, yung pakpaklawin na yan, ay yan po yung napakabisa po na panggamot sa mga bukol. Ang ginagamit po sa pakpaklawin na yan ay yung laman niya po. Yung laman po, mga kaubayan. May laman po yan, yung pakpaklawin na yan. Ayun po yung pinakapuno niya na yon. Yun po yun. Yung puno niya po, may laman po yun. Yun po yung kinukuha namin, yung laman niya na yun, at yun po yung iniihaw namin. Iniihaw namin, pag naihaw po yun, dudurugin po namin yun, at itatapal po namin dito sa may parte ng bukol dito, sa may goiter. Yan po. At yan din po, yung laman niya na yan ay ini-slice po namin yan, binabalatan po namin yung laman niya, yung sa may puno niya. Binabalatan po namin yan at yan po ang ipinapainom namin. Gamot po sa mga bukol yan, mga kaubayan, pero number one po na pinaggagamitan namin yan ay yung sa goiter, sa goiter po. Yan po ang number one na pinaggagamitan namin ng pakpaklawin na yan, mga kaubayan. Ito lamang po ang nadaanan ko na may pakpaklawin. Ang dami po. Ayan po. Eh kaso wala pa pong lumalapit sa atin. Na kung hindi naman po natin pwedeng pasukin yan para manguha po tayo. Eh baka ma-trespassing po tayo. Mas maganda na siguro kung mag-antay-antay po tayo, mga kaubayan. Baka sakaling may lumabas at manghingi po ako. Tamang-tama po. May pasyente po ako ngayon na may bukol. At para magamit ko po sa kanya, mga kaubayan, hindi ko pa po alam kung anong klaseng bukol yung kanyang bukol, mga kaubayan. Kaya yan, wala pa pong lumalabas at manghingi po sana ako ng pakpaklawin.
Na yan lamang po ang may malaking puno po yan, mga kaubayan. Kaya lang po, anong bagyuan siguro, nung malalakas ang hangin at bagyo, ay natumba po. Yan po. Malaking puno yan. Kaya yan po. Na kwan, so wala pa rin po lumalabas, mga kaubayan. Maring babalikan ko po yan. Maring babalikan ko po yan siguro at dyan ako mangunguha ng pakpak, dyan ako manguha ng pakpak lawin para gagamitin ko po. Maring manghingi po ako pag tatanong-tanongin ko muna po kung sino pong may-ari niyan, mga kaubayan. Yan po. <coughs> Mahirap po kasi baka matrespassing po ako, pero oh, ang dami po. Eh, madali ko na pong abutin kasi eto lamang po, sasampa lamang po ako dito. Kaya lang hindi po ako pwedeng sumampa na kuan eh, ibang lugar po ito. Zambales po ito, baka matrespassing po tayo. May tao po doon sa malayo doon, kaya lang hindi naman po siya lumalapit. Ito po, may mga laman po yung pakpaklawin, oh. May mga laman po siya. Yang laman niya na yan, ay yan po yung ginagamit namin, kinukuha namin na panggamot sa mga bukol. Iniihaw po namin yon at itinatapal po namin sa may bukol dito. Kung goiter man po yon. Pagkatapos po, yung laman niya po, ay pinapakulo po namin yon. Tapos ipinapainom po namin sa may mga bukol, mga kaubayan. Yan po. Babalikan ko na lamang po yan, mga kaubayan. Tatanong-tanongin ko po kung sino pong may-ari, baka kakilala po ng aking pupuntaan. Hanggang dito, paki-share naman po ang videos na ito, mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.